Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Gumaok S City of San Jose del Monte, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Gumaok S City of San Jose del Monte, Bulacan, si ginagalang punong barangay, Kapitan Romel Bartolome Ome Petalbo. Kap, kumusta na po kayo?
Magandang araw po, ma'am. Ah, salamat po sa pagkakataong ito na pinaunlakan niyo kami sa ganitong pagkakataon. Ah, ako po si Kapitan Romel Ome Petalbo ng Barangay Gumaok East. Isang maganda at pinagpalang umaga po sa inyo rin po, ma'am. Ah, ako po ay nahalal noong nakaraang taon kung saan ah, tayo po'y naupo bilang kagawad ng labing tatlo.
Opo.
Labing tatlong taon po bago po mag-election dahil po nagkaroon po tayo ng, ng mga extend.
Opo.
Ah, tayo po'y pinag, ah, pinagbigyan at nagkaroon po ng pagkakataon na manalo sa kabila po nito at tayo po'y nagtrabaho sa nakalipas na walong buwan. May mga programa po tayong ongoing, may mga programa po tayong iniisip na kung saan ito po yung mga programa na dapat ang makinabang po ay ating mga kabarangay.
Alright, okay.
Yes po, ma'am.
Pero unahin po natin, Kap, regarding po sa ating uh, peace and order, kumusta po ba ang kapayapaan dito sa ating nasasakupan sa ngayon?
Ay, saka sa kapayapaan po, ma'am, ah, talaga pong ating tinututukan to kasi ito po yung habilin natin na maging mapayapa at nagkakaisa yung ating kabarangay na sumunod sa mga bagay na bawal, na ito po yung tinutukan natin kasama po natin ang mga tanod. Everyday po hanggang ten, ah, four, as four P M to ten P M po, oh, four hanggang madaling araw, ten to ten P M to four.
Opo, opo.
Yan po yung ikot ng ating mga tanod. Sa kabila po niyan, ah, tuloy-tuloy din po na rumurubi ng ating mga tanod para po sa kaayusan ng bawat block. Kasi po, ah, ang aking pong nasasakupan ay apat na block at saka po isa extension. Sa kabila po niyan, wala naman pong mga problema na naitatala na ma-, ma-, tahimik po, matahimik po gabi-gabi sa aking barangay.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding naman po sa environment, kumusta po ba ang ating uh, nga po sa paghahakot at sa kalinisan? Dahil sa aming pag-iikot po ay isa po sa napakalinis din ang Barangay Gumaok East po.
Sa kabila naman po sa kalinisan, ah, meron po tayong mga committee ng ating mga kagawad.
Yes, opo.
Eh, yun po ay aking minandatory na every Saturday tayo po ay mag-conduct ng kalinisan. Dahil nga po ang problema ng basura, ah, hindi lang naman po problema ng barangay ko, halos lahat po at buong mundo po problema. Pero sa kabila po nun, meron po tayong ginagawang programa kung saan ang mga tao ay binibigyan natin ng kaalaman.
Mm-mm.
Ano po ba yung mga bagay na hindi man po ganun kadali at talaga naman pong mahirap.
Opo.
At meron po silang gagawin sa pagsisegregate po ng basura, sa pagtatapon ng basura, mga nabubulok, ano po ba yung paraan sa nabubulok? Saan po natin ilagay? Pwede po natin ibaon, tabunan ng lupa. Pagkatapos nun, after ten days, fifteen days, pwede kunin, pataba.
Opo.
At yung pong mga nabubulok na yun, pwede pong magamit ng mga bahay, ng mga ninumang mga pamilya na merong bakanteng lupa, magtanim ng gulay. Yun po yung magagamit na fertilizer. At yun po ang ating itinuturo sa kanila na sana uh, ang bawat barangay o ang bawat tao o pamilya ay magkaroon po ng kanya-kanyang sistema.
Wow.
Hindi naman po natin kayang gawin ng nag-iisa lang.
Opo, opo.
Kaya nga po sabi ko, tulong-tulong kasama po ang aking sanggunian na ituro natin sa tao yung mga bagay na kahit mahirap, eh, kailangan natin gawin.
Opo.
At ang at, at ang magiging ang magiging ano naman natin ito, ang magiging bandang huli, eh tayo rin ang makikinabang para po sa kalinisan ng bawat isa.
Mm.
Iwas sakit.
Opo, tama po kayo. So Kap, maitanong ko lang po, sa ilang buwan natin pagsiservisyo bilang punong barangay, so ano na po ba ang ating naging accomplishment dito sa ating nasasakupan na barangay?
Yes, ma'am. Doon po ma'am sa accomplishment, medyo may ginawa na po tayo. Siguro po, pagdating po ng November to December o ngayon pong buwan na to, ang unang-una pong ginawa, ito pong barangay.
Tulad po ng ano, Kap? Yes. Mm.
Hindi po to tulad ng dati, hindi po, ito yung mukha. Sabi ko nga, ito yung bagong mukha ng barangay Gumaok East. Hindi man po tapos, pero sabi ko nga, merong kaayusan na ang, ang aking pong mandato na ang pagdating ng tao rito ay maging komportable. Kasi ito naman po yung ating, ito yung ating pangarap pare-pareho eh.
Opo. Yes. Mm.
Na kapag ang tao pumunta rito, i-assist ng tao, nabago yung sistema. Hindi man po siguro buo na nabago, pero may mga bagay po na naiayos. At uh, sa kabila po ng barangay, meron din po tayong mga barang, mga per block na nilagyan po natin ng railings.
Mm. Opo.
Yung pong railings para po sa mga senior citizen, P W. Kasi marami po akong block dito na matarik.
Mm. Mm.
Lahat po ng block ko rito nilagyan ko po ng hawakan.
Hawakan.
Yun po yung isang maginhawa sa mga matatanda, lalo sa P W D, tapos pinailawan po natin yung mga ilan-ilan. Yan po yung mga programang na, na ongoing po natin na ginagawa, tuloy-tuloy po natin ginagawa. At yung covered court po, uh, sa kabila po nun, yun po yung naumpisahan na proyekto ng aking dating kapitan na hindi po natapos.
Opo, opo. Mm.
At yun po yung sa awa naman po ng Diyos ay natapos at ngayon po ay nagagamit na. Yun po, yun po yung mga proyekto na ginawa natin. At uh, yung ating pong sasakyan na barangay patrol.
Patrol.
Dati po kasi ang aming barangay patrol ay namumroblema sa gasolina. Uh, yun po yung ating inayos. Ginawa po natin mas komportable, mas maayos na kung saan ang mga nanghihiram na mga constituent natin na walang pangbigay ng pera, eh wala na po silang bibigyan dahil po ayos na po yung patrol.
Wow!
Kumbaga po sa gasolina, eh lagi pong meron.
Wow, galing.
Yun po yung mga programang ginagawa po natin na tuloy-tuloy po.
Opo. Pero kung para sa inyo, Kap, ah, lahat naman po may pangarap. So ano pong mga pinapangarap niyo pa po lalo sa pag-unlad ng ating nasasakupan na barangay o tinatawag nating mga prioridad priority pa?
Ako po talagang pinangarap ko, sabi ko nga dun sa, sa sarili ko, wala na po kasi akong bakanteng lupa na pwedeng gawing isang tiyangge kung saan yung tiyangge o, o pero meron po, meron po talaga yung diyan po sa may kanto, meron po malaking bakante, kaya lang po talagang private.
Mm. Opo. Ah, okey. Mm. Mm.
Pero po nagkaroon na po kami, gumawa po ako ng isang resolusyon kasama po aking mga kagawad.
Opo.
Pirmado po, pumunta po kami sa Nawasa office, na-approve naman po. Kaya lang po sa kabilaan po nun, dahil po meron silang ongoing na proyekto, eh hindi po mapapag-uusapan, mapag-uusapan ngayon. Pero binigyan po kami ng basbas na pagkatapos po ng proyekto, yun po yung malaki po yun, siguro po nasa mga three hundred square meter.
Opo. Oh.
Ang balak ko po ron, gawin ko pong mini tiangge o public market.
Wow.
Sino po ang unang makikinabang? Ang gagawin po, ang, ang balak ko po doon, ang gagawin po namin doon, gagawin po namin ng per, per stall sa mababang halaga, per day, per month.
Mm, mm.
Pero sino po ang unang makikinabang? Yung mga taong mahihirap na kabarangay ko. Sa kanila ko po talaga hinahanap yun.
Okey.
Na sana po, ma-, sana po pagdating ng ilang isang taon pa sa susunod, eh, maayos, maayos ko po, maayos ko po.
Okey. Ayun. So isa po sa mga priority ninyo, Kap?
Yes ma'am, priority ko po yan. Number one po ma'am, na ano is trabaho po talaga para po sa mahihirap.
Okey. Pero regarding sa ating mga proyekto, ibig sabihin sa infra, ano po ang karagdagan nating mga prioridad sa nabanggit niyo po kaninang mga accomplishment naman?
Proyekto ma'am na gagawin pa?
Yes, opo. Oo, gagawin.
Yes ma'am, ah, nakita ko po mga proyektong gagawin eh, yung po mga patwalk namin sira.
Infra.
Kasi po mahabang panahon na talagang yung mga patwalk ay hindi po nabigyan ng tutok dahil po talaga pong mga butas-butas.
Mm. Mm.
Pero sa kabila po nun kasi po hindi naman po ganun kalaki ang infra.
Mm.
Every year po kasi kami nagpapagawa. Pero sabi ko nga, minsan personal. Personal na pera ko, personal na pera ng mga kagawad. Yun po yung pinangkukumpuni namin doon sa mga proyektong kaya naman po namin hindi gamitin yung fund ng barangay at personal namin gawin.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang ating minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Sa akin po mga mahal na kabarangay, Barangay Gumaoc East, isa lang naman po ang aking hangad. Tulungan niyo po ako. Tulungan niyo po ang sanggunian. Ito po na, ito na po yung panahon na kung saan uh, magsama-sama na po tayo. Sabi ko nga po lagi, tayo isang pamilya.
Opo.
Hindi po kailangan natin humanap ng kung sino magaling, kung sino ang gumawa, kung sino ang gagawa. Pagtulungan po natin. Ang lahat po ng aming ginagawang programa ay para sa inyo. Sana po sa mga programa, proyekto, ordinansa, o mandatory o mandato na ginagawa ng gobyerno para sa ikabubuti ng barangay, tulungan niyo po kami mga, mga mahal kong kabarangay. Hindi po namin kayang gawin at gagawin pa yung mga bagay na hindi natin nakita nung nakaraan nang kasama kayo. Wala pong ibang gagawa nito kung hindi po kami, tayo. Ito po yung panahon na kung saan magsama-sama na po tayo at magtulungan na po tayo para po sa ikabubuti ng lahat ng taga-barangay Gumaoc East.
Alright, okay. So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker at isama niyo na po ang inyong mga kagawad dito?
Oo, at sa mga mahal ko naman pong kawani at sa mga kagawad na nakasama ko po dito sa panahon ng panunungkulan ko, isa lang naman po ang sinasabi ko.
Mm. Mm.
At sa mga kawani, tapos na po ang politika. Humanap na po tayo ng isang pamamaraan, isang proyekto na kung saan makikinabang po ang bawat pamilya natin. Hindi man po ako naupo rito para po mamili kung sino ang gusto ko. Hindi po ako namili rito para kung sino lang ang bigyan ko ng mga proyekto. Ang manda, ang mandato ko po, sa sinasabi ko nga po sa mga kagawad ko, Iayos po natin lahat.
Mm.
Yakapin po natin lahat.
Opo, opo.
Dahil po ang yakap sa, pag, sa, sa bawat isa, iyan po yung nangangahulugan na sama-sama na po tayo para sa isang programa. Walang masipag, walang magaling, walang mayaman, walang mahirap.
Wow.
Iparamdam natin sa bawat isa ng Barangay Gumaok sa mga constituent na fair po tayo para sa kanila.
Opo, opo. Wow.
Po, uh, kaya nga po nung ako'y tumakbo, naglagay po tayo ng slogan na O M E. Ibig sabihin po ng O M E is organisadong barangay, may puso at malasakit, epektibong maglilingkod sa lahat. Yan po ang aking mandato para sa aking barangay. Let's go, Barangay Gumaok East.
Wow! Alright! Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Gumaok East, City of San Jose del Monte, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Lee Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Thank you po.
Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
At salamat din po sa pag-unlak sa akin.